Kumusta, mga kasaliksik? Sa mabilis na pag-usad ng teknolohiya, maraming imbensyon ang tahimik na bumabago sa paraan ng ating pamumuhay. Mga bagay na dati sa pelikula lang nating nakikita, pero ngayoy unti-unti nang nagiging bahagi ng ating realidad. Kaya mula sa lumilipad na sasakyang kayang umangat direkta mula sa driveway tulad ng Alph Model A hanggang sa electric crossover na mula sa China na handang agawan ng trono ang mga higante sa industriya gaya ng GAC Aion V, ay pag-usapan natin ang 10 pinakamakabagong sasakyang magpapabago sa paraan ng ating paglalakbay. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Lipad Drive ng Kinabukasan. Kumusta, mga kasaliksik? Simulan natin ang ating countdown sa isang kakaibang imbensyon na tila iniahon mula sa mga sci-fi movie. Ang Alph Model A ay hindi lang basta kotse. Ito ay isang flying car na kayang lumipad diretso mula sa driveway mo. Gawa ng Alph Aeronautics sa United States, ang sasakyang ito ay kayang mag-vertical takeoff at lumipad ng hanggang 110 miles. Sa lupa naman, kaya nitong tumakbo ng 200 miles gamit ang electric power. Ibig sabihin, pwede kang umiwas sa traffic at lumipad diretso sa iyong pupuntahan, parang superhero sa pelikula. Pero hindi ito kathang isip lang. Malapit na itong maging totoo. Kahit may presyo itong nasa $300,000, sold out na agad ang demand. Lalo pa itong kapana-panabik dahil hindi lang ito high-tech, kundi environment-friendly din dahil electric ito. Isipin mo na lang, isang araw, magigising ka na lang na may lumilipad ng mga sasakyan sa ibabaw ng bahay mo. Ang Alph Model A ang patunay na ang kinabukasan ng paglalakbay ay hindi na paa o gulong lang, kundi pakpak na rin. Number 9. Sosyal na SUV ng future. Sunod sa ating listahan, mga kasaliksik, ay ang Lucid Gravity SUV. Isang sasakyang hindi lang elegante, kundi may performance na pwedeng ipagmalaki. Gawa ng Lucid Motors mula sa United States, ito ay isa sa mga pinakabagong electric SUV na handang makipagsabayan sa mga bigatin. May driving range ito na lampas 440 miles. Ibig sabihin, pwede kang bumiyahe mula Maynila hanggang Ilocos Norte nang hindi nagcha-charge. Pero ang tunay na kinabibiliban dito ay ang loob nito. Spacious, luxurious, at punong-puno ng futuristic tech.
Hindi ito basta sasakyan lang, kundi isang karanasang pang 5-star hotel sa loob ng kotse. Ngunit teka, hindi pa dyan nagtatapos ang saya. Ang Lucid Gravity ay hindi lang ginawa para sa mga long trips. Ito rin ay nilikha para gawing mas komportable at matalino ang araw-araw mong biyahe. Ito ang tipo ng sasakyang kapag pinarada mo sa harap ng bahay ay mapapalingon ang lahat. Tanong ng marami, ito na nga ba ang susunod na pamantayan ng electric vehicles? Kung pagbabasehan ang lakas, ganda at teknolohiya ng Lucid Gravity, mukhang ito na nga ang magmamarka ng bagong yugto sa ating paglalakbay. Number 8. Bilis elegansya ng hinaharap. Mga kasaliksik, kung mahilig ka sa matitipuno at mabilis na sasakyan, eto na ang para sa'yo, ang MG Cyberster. Isang full electric convertible sports car na gawa ng kilalang British automaker na MG. Pero hindi lang ito basta kotse. Ito ay isang sasakyang kayang umabot ng 62 miles per hour sa loob lamang ng 3.2 seconds. Oo, kasaliksik, parang rocket ship ang bilis nito. Bukod sa performance, panalo rin ito sa porma. Mayroon itong scissor doors na tilang pinaghirapan sa isang futuristic na pelikula. Sa unang tingin pa lang, mapapawaw ka na sa ganda at tikas nito. At hindi lang ito basta ginawa para magpasikat sa kalsada. Ang MG Cyberster ay bahagi ng 100th anniversary celebration ng MG, kaya bawat detalye ay punong-puno ng pagmamalaki at dedikasyon. Ito rin ay electric, kaya habang bumibilis ka sa kalsada, hindi ka naman nakakasama sa talikasan. Gusto mo ng adrenaline, style at sustainability? Nasa iisang kotse na ang lahat. Ang tanong, handa ka na bang hawakan ang manibela ng kinabukasan? Number 7. Smart Taxi ng Tech Age. Ito na, mga kasaliksik, sumakay na tayo sa hinaharap gamit ang Waymo Robotaxi. Isa itong self-driving taxi na gawa ng Waymo, isang subsidiary ng Alphabet, ang kumpanyang parent ng Google. Pero teka, hindi ito basta-bastang robot taxi. Base sa pag-aaral, mas ligtas pa itong magmaneho kaysa sa mga tao. Gumagamit ito ng sensors at AI na kayang umiwas sa mga aksidente, sundin lahat ng traffic laws, at dalhin ta sa pupuntahan ng walang kahirap-hirap.
Ibig sabihin, habang ikaw ay nagpapahinga o nagbabasa ng libro sa likod, ang kotse mismo ang bahalang magmaneho para sa iyo. At kasalukuyang iniikot ng Waymo ang mga syudad sa Amerika. Unti-unti nang pinapakita sa mundo ang bagong mukha ng transportasyon. Hindi na imposible ang ideyang wala ng manibela o driver sa hinaharap dahil narito na ito. Ang tanong, handa ka na bang ipagkatiwala ang buhay mo sa isang AI driver? Sa Waymo Robotaxi, mukhang unti-unti nang nawawala ang takot ng mga tao at napapalitan ito ng tiwala. Kasi kung ang teknolohiya ay mas maingat pa kaysa tao, baka ito na talaga ang susi sa mas ligtas at matalinong paglalakbay. Number 6. Sakay walang tsuper. Mga kasaliksik, sa panahon ngayon na puno ng traffic at stress sa biyahe, paano kung sabihin ko sa'yong pwede ka nang bumiyahe ng walang driver? Ipinapakilala ang Tesla Robovan, isang fully electric at fully autonomous na van na may kapasidad na magsakay ng hanggang 20 passengers. Gawa ng Tesla, ang kumpanyang kilala sa mga makabago at matatalinong sasakyan. Ang Robovan ay para sa mga lungsod na gusto ng mas matipid, mas episyente at mas eco-friendly na transportasyon. Wala itong manibela, wala ring pedals, dahil AI na mismo ang magdadala sa'yo. At higit pa sa pagiging futuristic, ito ay disenyo para sa ride-sharing at commuting. Kaya't kung ikaw ay may pamilya, barkada o ka-team sa trabaho, pwedeng-pwede kayong magsama sa biyahe nang walang kahirap-hirap. Isipin mong papasok ka sa trabaho, pero hindi mo kailangang magmaneho. Makakapagpahinga ka, makakapagbasa, o makakatulog habang si Tesla na ang bahala sa lahat. Kung ito na ang susunod na hakbang ng urban transport, mukhang paalis na talaga ang mga lumang style ng biyahe. Number 5. Range King na SUV. Next stop sa ating countdown ay ang kahanga-hangang Envo L60 SUV mula sa sub-brand ng Chinese EV giant na NIO. Pero teka, mga kasaliksik, hindi lang ito basta electric SUV. Ito ay may abot na 620 miles sa isang charge. Oo, narinig niyo yon. Halos dalawang biyahe paakyat at pababa ng Luzon ang kayang takbuhin ng sasakyang ito nang hindi kailangan ng charging stop. Sa panahon ngayon na mahal ang gasolina at mahirap ang kuryente, ito na yata ang pinakasulit na sasakyan para sa matagalang lakad.
At hindi lang sa performance ka mapapahanga. May aerodynamic design ito na parang spacecraft at puno ng high-end tech na kayang makipagsabayan sa kahit anong Tesla model. Sa UK pa lang ito unang ilalabas sa 2025. Pero siguradong darating din ito sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang tanong, kung ang electric SUV na ganito katipid at kaangas ay maging available dito, handa ka na bang iwan ang lumang sasakyan mo? Kasi ang Envo L60 ay parang pinagsamang lakas ng electric power at futuristic design sa isang solidong SUV package. Number 4. Mini EV ng lungsod. Mga kasaliksik, paano kung sabihin ko sa iyong hindi mo na kailangang magmaneho ng malalaking sasakyan sa masisikip na kalsada? Ipinapakilala ang Mobilize Duo at Bento, dalawang electric vehicles mula sa French automaker na Renault, na sadyang ginawa para sa mga abalang lungsod. Ang Mobilize Duo ay isang maliit na two-seater na parang kinokopya ang konsepto ng futuristic scooter at electric car sa iisang porma. Swak na swak ito para sa mga estudyante, empleyado o kahit delivery riders na gusto ng mabilis at eco-friendly na transportasyon. Samantala, ang Mobilize Bento naman ay isang minivan na bagay na bagay sa mga negosyo, lalo na sa mga nagdi-deliver sa matataong lugar. Kayang-kaya nitong lumusot sa masisikip na kalsada habang nakakatulong sa pagbabawas ng polusyon. Parehong ilalabas sa UK sa 2025, ang dalawang sasakyang ito ay nagpapakita na ang hinaharap ng transportasyon ay hindi lang malaki at high-tech, kundi maliit, praktikal at makakalikasan din. Kung lagi kang abala sa lungsod, ito na yata ang sagot sa problema ng traffic at espasyo. Number 3. Electric Rocket ng kalsada. Ngayon, mga kasaliksik, ihanda na ang inyong seatbelt dahil heto na ang Czinger 21C, isang hypercar na parang sinilaban sa bilis at inobasyon. Gawa ng Czinger Vehicles mula sa United States, ang sasakyan ito at hindi lang mabilis. Ito ay insanely fast. Kaya nitong umabot ng 253 miles per hour at mag-accelerate mula 0 to 60 mph sa wala pang 2 seconds. Pero hindi lang bilis ang puhunan nito dahil ang buong sasakyan ay gawa gamit ang 3D printing, AI at robotics. Ibig sabihin, bawat parte nito ay perpektong nilikha ng makina. At kung sa tingin mo ay para lang ito sa mga karerista, nagkakamali ka.
Ang Czinger 21C ay patunay ng bagong panahon sa paggawa ng sasakyan, kung saan ang presisyon, bilis at design ay pinagsasama para makagawa ng obra. May presyo itong lampas $2 million, pero ito ay investment hindi lang sa sasakyan, kundi sa kinabukasan ng automotive industry. Parang sinasabi ng Czinger 21C na, "Welcome to the future. We're not slowing down." Kaya kung ikaw ay fan ng engineering marvels, ito na ang bagong poster car mo. Number 2. Lipad sakay sa iisang susi. Kasaliksik, ito na ang isa sa mga pinaka-wild na imbensyon sa ating countdown. Ang air car ng Klein Vision, gawa sa Slovakia, ang kahanga-hangang sasakyan ito ay literal na lumilipad. Isipin mo to, mula kotse, magta-transform siya into airplane mode sa loob lamang ng less than 2 minutes. Hindi ito science fiction. Totoong makina ito na may lisensyang lumipad. Sa daan, kayang tumakbo ng hanggang 120 miles per hour. Pero kapag nasa ere na, aabot ito sa taas na 15,000 feet. Grabe, parang naabot mo ng ulap gamit ang susi ng kotse. Pero ang mas nakaka-excite, inaasahan itong maging available sa publiko sa 2026. Kaya lang, kasaliksik, kailangan mo ng both driver's at pilot's license para legal kang makalipad gamit ito. Pero kung pangarap mo talagang iwasan ang traffic habang mukhang bida sa isang futuristic movie, ito na ang pagkakataon mo. Ang air car ay hindi lang imbensyon. Ito ay isang anunsyo sa buong mundo na ang kinabukasan ng paglalakbay ay literal na may pakpak na. Ang tanong, handa ka na bang lumipad pauwi mula sa trabaho? Number 1. EV King ng China. At heto na, kasaliksik, ang nangunguna sa ating listahan. Ang GAC Aion V, isang electric crossover mula sa China na handang makipagtagisan sa mga kilalang EV brands sa buong mundo. Pero hindi lang ito basta Chinong sasakyan. Ito ay puno ng advanced driver assist systems, luxury level interior, at eco-friendly features na talagang kahanga-hanga. Target nitong manguna sa UK market sa 2025 at sa dami ng features nito, hindi malayong makuha nito ang korona bilang EV King ng bagong henerasyon.
At hindi lang performance ang alok nito, ang Aion V ay parang pinagsamang ginhawa ng hotel suite at teknolohiya ng spacecraft. Isang karanasan na mahirap ng talikuran kapag nasubukan mo. Gamit ang eleganteng disenyo at intelligent systems, ginawa ito hindi lang para sa biyahe, kundi para sa lifestyle. Sa panahon ng global push para sa green teknolohiya, ang GAC Aion V ay tila sasagot sa tanong, pwede bang pagsamahin ang sustainability at karangyaan? Ang sagot, oo, at ito na yon. The future has arrived, kasaliksik.